Kamusta mga kababayan? Ako si Hashtag WokwithLan at maligayang pagdating sa ating channel ha, kung saan hinuhukay natin ang katotohanan sa likod ng mga kontrobersyal na issue sa Pilipinas. Ngayon ha, pag-uusapan natin ang isang balitang bumulabog sa bansa, ang kaso ng mga nawawalang sabungeros. At oo ha, may mga bagong pangalan na isini, isiniwalat ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan alias Totoy, mga pulis, opisyal na gob- ng gobyerno at kilalang negosyante. Sino ang mga ito ha at bakit sila nadadawit sa isang krimeng nagdulot ng takot at galit sa maraming pamilya? Mga kaibigan, hindi ito basta-basta kwento ng krimen ha. It's a story of power, greed, and betrayal na umuukit sa puso ng industriya ng sabong at nagpapakita ng mas malalim na problema sa ating sistema. Kaya naman, sa susunod na ilang mga minuto, i-unravel natin ang mga detalye ha, fact-based, hard-hitting, at may konting humor ha, para hindi tayo malunod sa galit. Our goal, maabot ang one hundred thousand subscribers, kaya tulungan niyo po kami para mas marami pang O F Ws at kabataan ang ma-inform natin sa mga ganitong issue. So hit that subscribe button na mga kaibigan, i-like, i-comment at i-share sa mga kaibigan mo sa Hong Kong, Dubai, Toronto o kahit saan sa mundo. Bago tayo mag-deep dive, ah, let's set the stage. Noong twenty twenty-one hanggang twenty twenty-two, mahigit tatlumpung sabungeros, ha, mga mahilig sa sabong ang biglang nawala. Pero ayon kay Patidongan, hindi lang tatlumpu't apat ang nawala, mahigit isang daan daw ha. At ang mas nakakagulat, ang mga katawan nila ha, di umano'y itinapon sa Taal Lake na may mga bigat para hindi lumutang. Sino ang nasa likod nito? Ano ang motibo? At bakit ngayon lang lumalabas ang mga bagong pangalan? Let's break it down. Kung gusto mong malaman ang buong kwento, i-click ang bell icon ha para sa notification ha. At kung may extra ka dyan, magpadala ng super thanks please para maipagpatuloy natin ang ganitong content para sa mga kababayan natin sa Riyadh, Singapore at Los Angeles. O, sino ba itong Julie Dondon Patidongan alias Totoy? Siya ang dating farm manager at chief of security ng negosyanteng si Charlie Atong Ang. Oo ha, yung kilalang tycoon sa mundo ng sabong at e-sabong ha. Sa Patidongan naman, isa rin ha, sa mga hinuli dahil sa kaso ng missing sabungeros. Pero ngayon, Gusto niyang maging state witness. Bakit? Kasi daw natatakot siya para sa buhay niya at ng pamilya niya. Sabi niya, kung hindi ako magsasalita, baka pati pamilya ko matarget. Pero teka, credible ba siya? Sabi ni Atong Ang ha, si Patidongan daw ay nangingikil ng tatlong daang milyong piso para hindi siya isangkot sa kaso. Ah, parang pelikula, di ba? May plot twist pa. Pero seryoso ha, ang tanong, sino ang nagsasabi ng totoo? Si Patidongan na may mga resibo o should I say petty cash vouchers na nagpapakita ng two point six million pesos na payout sa mga pulis? O si Ang na iginigiit na malinis ang pangalan niya at biktima lang siya ng extortion? Ay, alam nyo mga kaibigan, kung totoo ang tatlong daang milyong piso na extortion, parang si Patidongan ang gustong maging susunod na action star ha. Si Totoy na may code name pa, pero seryoso ha, ang mga resibong sinasabi niya parang A T M receipt ng corruption. Ano kaya ang nakasulat? two point six million pesos for Intel, parang grocery list ng sindikato. O para sa mga O F W natin sa Dubai at Toronto, isipin nyo ha, sa ibang bansa kapag may ganitong kaso, transparent ang investigasyon. Pero dito, parang laging may plot twist. Kaya importante na pag-usapan natin ito para ma-pressure ang gobyerno na maging accountable. Okay, ngayon ha, pag-usapan natin ang mga bagong pangalan na isiniwalat ni Patidongan. Una, si Charlie Atong Ang, ang gaming tycoon na sinasabing mastermind ng operation. No? Sabi ni Patidongan, uh, si Ang ang nag-utos ha, sa, ng nakidnapping ng mga sabungero na di umano'y nandadaya sa sabong. Ang motibo, protektahan ang multi-billion pesos na e-sabong industry. Pangalawa, si Gretchen Barretto ha, yes mga kaibigan, ang aktres ha, sabi ni Patidongan, alam daw ni Gretchen ang mga nangyayari at sumang-ayon para sa abductions sa isang meeting ng Alpha Group, ha, yung grupo ng mga big time na negosyante ha, sa sabong. Pero teka, si Gretchen ha, from showbiz to sabong syndicate, parang script ng teleserye ha. Siya at si Atong Ang parehong itinanggi ang mga akusasyon ha. Sabi ni Ang, we're decent people, sa sabong lang ang hilig namin. Pangatlo, si Felix Reyes, dating hukom at ngayon ay chairman ng P C S O. Sabi ni Patidongan, si Reyes daw ang fixer ng mga kaso ni Ang. Pero si Reyes galit na galit. Sabi niya, I dare him to identify any specific case I fix. At para patunayang wala siyang tinatago, inilabas niya ang travel records niya mula twenty twenty-one. At ang pinaka-kontrobersyal ha, labinlimang pulis, kabilang ang isang colonel na di umano'y tumatanggap ng two million pesos kada buwan mula sa kampo ni Ang. Ha, sabi ni Patidongan, may mga resibo siya, petty cash vouchers na nagpapakita ng payoffs. Ang tanong, Totoo ba itong mga resibong ito o gawa-gawa lang? O kung totoo ang two million pesos ha, monthly payoff, parang ang mga pulis nito may sideline na professional bodyguards ng sindikato. Pero seryoso, kapag mga pulis pa ang nadadawit, sino ang pagkakatiwalaan natin? Parang pelikula ha, pelikulang Ang Probinsyano, pero wala si Carlo Dalisay para iligtas tayo. O anong opinion nyo ha sa mga bagong pangalang ito? I-comment mo sa baba at kung nasa Qatar o London ka, i-share ito sa mga kababayan mo para marinig ang boses natin. O hindi ito simpleng kwento ng krimen ha. Ang kaso ng missing sabungeros ay nagpapakita ng mas malalim na problema, korupsyon sa loob ng gobyerno at impluwensya ng mga makapangyarihan sa industriya tulad ng e-sabong. Sabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, itong mga krimen ay corporate killings organisado, may code names tulad ng Alpha, Bravo, Charlie at Delta Groups at may mga laking pera sa likod. Isipin nyo, ang e-sabong nung kasikatan nito sa pandemya, kumikita ng bilyong-bilyong piso. Pero kasabay nito, dumami ang mga nawawala. No, sabi ni Patidongan, ang mga biktima ay dinukot dahil nandadaya sila sa pustahan. Pero ang tanong, bakit kailangan patayin at bakit itinapon sa Taal Lake? Sabi pa nga, may mga bangkay daw na sinunog ah, muna bago inilibing sa ibang lugar. Pero kwentong Netflix ha, pero totoo. At ang mas nakakagalit, ang mga pamilya ng mga biktima, mga ama, kapatid at anak hanggang ngayon, naghihintay ng hustisya. Noong July four, twenty twenty-five, ha, nag-troop sila sa D O J para magsumite ng bagong sworn statements. Pero ang sagot, maghintay pa kayo. O, sa mga O F Ws natin sa Japan at Canada, isipin nyo ha, sa ibang bansa kapag may ganitong kaso, may task force agad, may forensic teams at may transparency ha. Pero dito parang laging may hinintay na sworn affidavit bago umaksyon. Kaya naman kailangan natin ng mas malakas na boses para ma-pressure ang gobyerno. Alam nyo, kapag sinabing sworn affidavit, parang sinasabing magdala ka ng resibo ng korupsyon, tapos pag-usapan natin. Pero seryoso, bakit kailangan pa ng affida-, affidavit kung may mga resibo na nga? Ano ito? B I R? Okay, para maging patas, ha, tignan natin ang panig ng mga inaakusahan. Si Atong Ang, galit na galit. Sabi niya, wala kaming kinalaman dito. Mga disenteng tao kami. Inakusahan niya si Patidongan ng pangingikil at sinabing sin- sinusira lang nito ang reputasyon niya. May punto siya ha, kung totoo ang extortion, bakit naman siya magbabayad ng tatlong daang milyong piso kung wala siyang kasalanan? O si Gretchen Barretto naman, tahimik pero itinanggi rin ang mga akusasyon. Sabi ni Ang, si Gretchen at iba pang inakusahan ay investors lang ha, hindi masterminds. At si Felix Reyes ha, sabi niya, wala siyang naayos na kaso para kay Ang. Ang handa, At handa siyang pa- magpaimbestiga para linisin ang pangalan niya, ha? Pero teka, may tanong, kung walang bahid ang mga ito, bakit may mga resibong lumalabas? At bakit si Patidongan na dating tauhan niya ang biglang lumantad kahit na may panganib sa buhay niya? Parang chess game ito ha. Sino ang gumagawa ng tamang move? O kung totoo ang sinasabi ni Ang, baka si Patidongan ang susunod na scriptwriter ng Ang Panday. Pero kung totoo naman si Patidongan, parang si Ang ang may hawak ng script ng buong sindikato. Sino kaya ang magwawagi ah, sa labanang ito ah, ng he said, she said? O anong tingin ninyo ha mga kababayan? Sino nagsasabi ng totoo? I-comment mo sa baba. At kung nasa Sydney o New York ka, magpadala ng super thanks please para suportahan ang ating channel. Ngayon, nasa protective custody na si Patidongan at labing limang pulis ang nasa restricted duty habang iniimbestigahan. Ang D O J at P N P kasama ang NAPOLCOM, ha, hinintay ang sworn affidavit ni Patidongan para masimulan ang formal investigation, na formal na investigation ha. Pero ang tanong, gaano kabilis ito mauusad? O may mga plano rin na na maghanap ng ebidensya sa Taal Lake. Pero sabi ng mga eksperto, parang looking for a needle in a haystack daw ito. Kaya naman, humingi ang gobyerno ng tulong sa Japan para sa sonar equipment at expert divers. Pero habang wala pang konkretong ebidensya, ang mga pamilya ng biktima naghihintay pa rin. Pero para sa mga kababayan natin sa Saudi Arabia at Malaysia, isipin nyo, sa ibang bansa kapag may ganitong kaso, may international cooper- cooperation agad. Pero dito ha, parang laging may kulang, resources, political will, o transparency. Kaya importante na pag-usapan natin ito para ma-pressure ang sistema. O sabi nila, ang Taal Lake daw ang naging recycle bin ng sindikado. Pero kung hindi makita mga bangkay, ah, baka sabihin pa nila, baka lumangoy lang yung mga sabungero, ha, pauwi. Kaya naman, kailangan natin na mas maraming whistleblower at mas mabilis na aksyon. O mga kaibigan, ang kaso ng missing sabungeros ay hindi lang uh, tungkol sa krimen, ha? Tungkol ito sa kapangyarihan, pera at ang laban para sa hustisya. Si Julie Dondon Patidongan ay nagbigay ng bagong liwanag sa kaso, ha? Pero marami pang tanong ang walang sagot. Sino ang mga tunay na mastermind? Bakit kailangan patayin ang mga sabungero? At bakit parang ang bagal ng sistema sa paghihintay ng sworn affidavit? Isiniwalat ni Patidongan ang mga pangalan tulad ni Atong Ang, Gretchen Barretto at Felix Reyes, kasama ang labing limang pulis na di umunoy tumatanggap ng suhol. Pero itinanggi ito ah, ng mga inakusahan at si Ang pa nga nagsampa ng kaso laban kay Patidongan habang hinintay natin ang ebidensya mula sa Taal Lake at ang aksyon ng D O J at mga pamilya ng biktima ay patuloy na naghihintay sa katarungan.
Sa ating mga kababayan sa Cebu, Davao, Hong Kong at Dubai, ang laban na ito ay laban nating lahat. Kung hindi natin pag-uusapan ang mga ganitong issue, sino pa? Kaya naman tulungan natin ang channel na ito maabot ang one hundred thousand subscribers at i-hit ang subscribe button. I-like at i-comment ha, ang, uh, at i-share sa mga kaibigan mo sa Qatar, Singapore at London. At kung gusto mong suportahan kami, magpadala ng super thanks please. Kahit maliit, malaking tulong para maipagpatuloy natin ang ganitong content. Okay, hanggang sa susunod mga kaibigan ha. Mag-iingat kayo lagi at laging hanapin ang katotohanan. Salamat at magkita-kita tayo ulit at mabuhay ang Pilipinas!